Uh, Diyos maray na adlaw sa ato mga kabubungto dito sa Bulan. Yada ko niyan sa baybayon san Barangay Otabi na sa likod ko tabi may mudniyo ang saro na uh, ruins. Actually, moog bantayan yon, Moro Watchtower, diri kay luma na simbahan. Impatindog yon sa pamumuno ni Don Agustin Camposano sa seventeen ninety-nine sa kaupod sa mga Baluarte de Piedra sa Tugbungon, sa Bililan, nandidi sa Intramuros. Ano tabi ang konsiderado sa iyo sa pinakamakulay, pinakamagurang na lugar sa diri lang didi sa Bulan, kundi sa Sorsogon, na sa bilog na Bicol Region? Posible na ang Utabi, siguro sa mga archaeological experts, existido na as early as the Ming and Song Dynasty in the tenth century. Dahil lang sa mga mga nagkaurukad ng mga tibor ng mga antik sa palibot niya, kaupod ang gate. Ang kahalagahan sa Utabi kay didi una naglanding o nagdaog o nagtungtong ang mga Kastila sa fifteen sixty-nine hali sa Masbate, na may posibilidad na didi na sila nagmisa. Bago sila naglayag, naglawod, nagbiyahe pa kadto naman sa Magallanes, sa Hibalong. Nandito nila yung bugsok ang pinaka-primero na chapel o simbahan sa Bicol Region ng sa Luzon. Dito naglaganap ang Kristyanismo hali sa Hibalong, Magallanes. Ini na lugar limang beses sinakyada sa mga Moros, pero ang pinakamadugo sa seventeen forty-six, kung hain nagkaigwa sindarag ko naralabanan, pati gati na damay, maanuna na bungto nato na dito man namatay dito ang kabesa del barangay. Sa seventeen fifty-four, may mga Kastila na nagbiyahe halis sa Ticao, nakabot didi, nagralabanan mao sa mga Moros, nagano ng mga soldados na Kastila nagkamaratay. Sa sixteen ten, naging parte man ang Utabi sa kasaysayan sa galleon trade o ang mga barko na nagbabiyahe pa Mexico, Manila, Acapulco trade, kay didi sila sa may lawod na urudong, bina-repair, nakargasin mga balon, pagkaon o tubig. Sa panahon sa Napon, may didi sin headquarters sa mga gerilya. Katunayan, mga nineteen forty-four, nagralabanan doon ang mga Hapon ng gerilya sa may Angas. Na tinampo didi sa Utabi, inabrihan sa nineteen fifty-seven sa Philippine Army Engineering Battalion. Pero naabrihan lang sa pagbiyahe sa nineteen sixty-eight na. Pero may may gagayo na Camino Real didi sa may parte Bagong Silang pakadto sa G. Del Pilar, pakadto na sa Gate. Ang eskwelahan didi sa Utabi, as early as nineteen oh seven, may grade one na sila.
Pero sa nineteen ninety-seven, inabrihan ni Chugining, Mayor Chugiming de Castro ng Kapitan Jesse Tubianosa sa dano sa mga taga-Otabi ang kanira High School sa saro na lote na indunar sa Pamilya Glua na kaya pinangaran yun sa Faustino Glua National High School. Magayon ang kasaysayan sa Otabi, sa sa pinakamakulay sa bilog na Sorsogon. Magayon na ipreserbar tayo na pamana sa lahi na hindi na paglimutan ng mga kapagalan sa nato, mga magurang sa nakaagi na panahon, darawon taniyan para sa pagtahak nato ng pagladas sa nato kinabukasan bilang mga Bulaneño. Inan sa indong lingkod, si Tonyboy Gilana, ang sa iyo Bulan History and Culture Tour Guide. Diyos mabalos. Salamat.
Kasaysayan ng Bulan, manatilihing buhay dahil sa Bulan History Tour ni Tonyboy Gilana. Kasaysayan ng Bulan, manatilihing buhay dahil sa Bulan History Tour ni Tonyboy Gilana.